Eh. Guys, good morning. Sakit talaga katawan ko, sobra. Bumili, bumili na ako po ng Salveo barley, barley grass to. Dumating na po yung Shopee ko. Galing kay ano to, Doctor Ong. Yan. Ito, i-open ko na po mga guys. Ito po ako kasi gumagaling eh. Ito po ako gumagaling sa mga sakit. Sakit na naman ang likod ko. Hindi ko makakakilos ng maigi. Tingnan mo mga guys. Akala mo malaki ng didi ko. Yan. Kinuha ko yun po. Hindi po kasi ako nagbabra. Ito. Ito na po yung barley grass ko yun guys. Yan. Yan. Ngayon po, nagmumo, nag, ano po sila, nagmumura. Nagmumura. Nagpro-promo dati, one eight eighty, one eight eighty-five ang bili ko yung una. Ayan po, bumili na naman ako kasi market na naman ang katawan ko. Ito guys. Oh, medyo nag-promo ko sila ngayon guys. Ito na po yun guys. Dalawang pack. One, two. Ano ba yan, Joy na? Yes. Salveo barley grass. Yan, dalawang pack po ito guys. Mag, medyo nag-promo po sila ngayon guys. one two na lang po ito guys. one two. Yung una kong bili guys, magkano guys? one eight eighty-five. Ngayon, nag-promo kay December po ngayon. one two. Yan. Sana po yung guys, gagaling pa ko sa lahat ng sakit. Ang sakit pa yung likod ko guys. Sobra. Halos di ko makakilos. Mga katawan ko, sobrang sakit ang katawan ko. Eh. Try ko na naman to guys kasi dati guys, halos di ko makalakad guys. Ito lang po ang iniinom ko, barley grass. Tiwala lang ni Lord. Jesus, yan. Santo Niño at saka Nazareno, yung ako mga santo. Yan po yun guys, may mga ano po ako guys. Ah, uh, meron po akong santo guys. Yan, Santo Niño, Nazareno. Yan, Nazareno. Yan, mga santo. Ah, yan. Diyan po ako nagtiwala. Sana gagaling ako sa mga sakit ko.
Itong barley grass po yung ano sa akin. Uh, sila po ang bumili po. Binigyan po ako ng one to sa akong anak na babae. Dito po. Regalo po nila ito sa nakaraan po, yung barley grass. Dumating na po December twelve ang December, uh, birthday ko December twelve. Dumating na po yung order ko. Ito po yung niregalo sa anak ko guys na babae. Ay, nagpabili po ako ng barley grass. Ay, salamat po. Salamat po Bernie at saka ni Rhea Mikasipong.